<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po yung garlic water with kalamansi. Aking daily maintenance na wala pang almusal. Ito na po ang aking iniinom. The best na pamalit sa aking medicine maintenance. Di ko sinasabing masama ang gamot. Nadiskubre ko, nalaman ko, napanood ko sa YouTube, yan palang bawang, napakaganda pala. At meron pa siyang kalamansi. Kaya magbuhat noon, nang maubos na yung aking daily maintenance, ito na ang ginawa kong maintenance. Ito po, garlic water with kalamansi. Bawang. Yan palang garlic, maganda sa puso. Yung napanood ko lang kahapon, maganda sa puso. At saka yung vitamin C, panlaban sa mikrobyo, sa mga virus, titibay ang iyong resistensya. Neutralize ang dugo. Nilalabanan niya yung high blood. Walang side effect. Pagkatapos nitong uminom, magpalipas ng thirty minutes, doon ka palang kakain ng almusal. Ubos na. Doon sa oras namin, alas otso kwarenta, mga alas nuwebe kinse, doon pa lang ako mag-aalmusal. Garlic water with kalamansi. Bigay ng Diyos. Amen.